Sa Davao Occidental, may guro doon na sinampal ng ina ng estudyante sa isang paaralan sa bayan ng Malita. Abay, limampung libong pisong bayad sa danyos at public apology, hiniling ng biktima. Mula sa R M N Davao, may detalye, Radyoman Abi Bibera.
R M N Live Report.
Kinondena ng Mariano Peralta National High School sa Malita, Davao Occidental ang insidente ng pananampal sa isa nilang guro ng isang magulang ng estudyante. Ayon sa ulat na nakalap ng D X D C, nag-ugat ang insidente matapos makatanggap umano ng reklamo ang magulang mula sa kanyang anak. Dahil dito, nagtungo ito sa paaralan at doon ay sinampal ang guro sa loob mismo ng silid-aralan. Sa opisyal na pahayag ng pamunuan ng paaralan, kinumpirma nilang naganap ang pananakit sa mismong classroom at ayon sa kanila, labag ito sa kanilang polisiya at sa layunin nilang panatilihin ang respeto at dignidad ng mga guro, gayon din ang pagbibigay halaga ng edukasyon. Pinaalahanan din ng paaralan ang mga magulang at guardian na dumaan sa tamang proseso sa tuwing may hindi pagkakaunawaan upang maiwasan ang ganitong mga insidente. Samantala, ikinadismaya ng guro na itinago sa pangalang John ang hindi umano taos-pusong paghingi ng tawad ng nasabing magulang. Ayon sa kanya, bagamat una niyang balak magsampa ng kaso, pinili niyang hindi na ituloy ito bilang konsiderasyon sa kalagayan ng magulang. Sa halip, humiling na lamang siya ng halagang fifty thousand pesos bilang moral damages at isang public apology mula sa magulang na nanampal sa kanya. Kasama mo sa D X D C R M N Davao, Radyoman Abi Bibera, TatakRMN.